Buenas tardes, damas y caballeros. Triggered na triggered na naman ang mga D D S trolls at uh, mga supporters ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte dahil sa mga posts na pinapalabas, uh, ang pag, uh, pagsira sa kalikasan, pagsira sa kabundukan, ha? Ara, near or around Cebu City ay ang naging sanhi, isa sa mga causes ng uh, matinding pagbaha or even uh, killer floods that eventually uh, destroyed many homes and killed um, about a hundred uh, people, ha? Uh, as a result of the uh, calamity ah, uh, dyan sa Cebu. Ah, so galit na galit yung mga D D S dahil ngayon um, pati itong Dolomite Beach uh, is being blamed for the killings. Ha? Kasama na doon sa sa twenty-six uh, billion na uh, nawawalang uh, flood control projects ha, during the Duterte administration. Ha? Dapat nga imbestigahan din dito si uh, si kuan eh si si da, da, uh, former D P W H uh, Secretary Mark Villar kasi sa time niya ah, na-disappear yung uh, twenty-six uh, billion uh, flood control projects ah, dyan sa Cebu. So ngayon uh, kalat na kalat yung mga posts uh, tulad nito, tulad nito uh, na uh, uh, posted by mga social media sites tulad nito nitong Pinoy Rap uh, Radio na kung sa kung saan na isinisisi nila yung pagsira sa sa kalikasan at pagsira sa kabundukan ha, uh, dyan sa Cebu for the for the calamity, for the killer floods, ha? Sa hindi uh, kasi ang kwan naman, ang uh, mga bagyo naman ay uh, expected, pero ang hindi expected, yung itong paninira sa mga sa mga forests and mountains na dapat uh, uh, natural protection or natural barrier sa mga killer storm or killer floods. Ha? So uh, ang uh, ang kumakalat ngayon sa social media ay uh, ang daming bundok nasira tulad ito at ang daming mga kalik, uh, mga forest area, flora and fauna ang nasira para mabuo yung six hundred billion Dolomite Beach na isa sa pinaka-stupid, stupid, stupid and wasteful stupidity na project ng mga Duterte. Saan pa kayo makita na artificial beach na uh, wala naman pwede maligo? Ah, nakapunta na ako sa sa Costa del Sol. Hindi naman kasing ganda natin. Uh, man-made rin, pero ang ganda at pwede ka maligo. Ka- kahit hindi kasing ganda yung fine yung sand, pareho sa pareho sa dyan yan sa Malaga region ng Spain. So, pero pwede ka maligo kahit uh, medyo bato-bato. Pero okay lang, pinagtsatsagaan nila yan. Basta pwede ka maligo. Ha? Partly man-made rin yung, yung uh, Nice Beach o Nice dyan sa France. Ha? Yan tinatawag nila French Riviera. Nabisita ko na rin yan. Hindi rin kasing, kasing, kasing uh, fine sand kaysa sa sa amin, sa Zamboanga, sa Santa Cruz Island. Pink sand pa. Pwede rin maligo. Although, uh, sayang oras mo maligo kasi kung uh, kung uh, maglakad-lakad ka lang, marami ka makita na na topless. So, sayang oras maligo. Ikot ka na lang para marami ka makita na ma-enjoy ka sa tanawin sa mga topless na French. Okay? So, minsan pati baba, wala. Okay? So, ganon rin sa Cannes. Ganon rin, pwede ka maligo. Ha? So, ang dami, ang dami magagandang beach. Sa Bondi Beach, wala lang gaanong topless sa Australia. Pwede ka rin maligo. Maliit lang. Akala mo maganda na talaga, pero maliit lang. Marami naliligo. Pero dito sa Dolomite Beach, hindi ka pwede maligo. Bawal ka maligo. In fact, mamamatay ka kung maligo ka. Eh, anong klaseng beach yan? Puro pang decor lang. Sabi, pang kwan daw, pang ano pa to, para lang uh, gumanda yung, yung... Bakit walang puno? At least doon sa Malaga Beach sa Costa del Sol, ang daming, ang daming mga palm trees.
I- meron pa nga coconut trees eh. Dala pa nga galing dito siguro yun. So kaya very stupid and very wasteful. Pagkatapos ang kutiting na lugar, kutiting na lugar. Sana ginawa mo na buong Roxas Boulevard. Pero sa totoo lang, ginawa na nila yung Dolomite Beach para pwede sila kumita. Kasi six hundred million ang halaga niyan. Yung with the, with the dolomite, with the dolomite, mine pa, ha? Mine pa dito sa Alcoy, Alcoy, uh, Alcoy Mountains or Al, Al, Alcoy Mining Area sa Cebu. Biro mo, eh, kin, uh, sinira yung bun-, kabundukan dyan, sinira yung, yung, uh, yung, uh, uh, forest area dyan, ha? Para lang mabuo ng Dolomite Beach at the cost of six hundred million. Pero alam nyo, isang dahilan kaya ginawa yan Dolomite Beach, pang, pang-cover up yan ni Duterte kasi may Dolomite Beach dito. Pero kung titingnan mo yung Roxas Boulevard mo, wala na, na-cover up na ng mga reclamation projects. sixteen reclamation projects ginaga, in, inaprubahan niya gawin ng mga Chinese. So para hindi pwede sabihin anti-environment siya, sinira niya yung, uh, yung beauty, forever beauty ng, uh, ng the best sunset in the world. One of the best sunset in the world sa Roxas Boulevard. Para hindi sabihin anti, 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 uh, environment siya, ginawa niya yan Dolomite Beach para ipakita, oh yan, ah, pa, kwan talaga ako, pro-environment, gusto ko maganda yung mga beaches. Eh sana dinevelop na lang yung mga beaches dyan sa, sa Cavite area, pwede ka pa maligo. Or, kaya, or sana binuhos na lang yung pera para habulin yung mga faktorya nagpo-pollute sa Roxas area ng Manila Bay. Yan na lang sana ginawa. O kaya yung mga barko. Ah, bumili ng mga bang, mga speedboat para habulin yung mga barko na nagtatapon ng mga tai at ihi nila dyan sa Manila Bay. So napaka, noon ko pa ito, inuupakan ko na ito eh. Time pa ni Duterte, ang dami nagalit sa akin. Kaya buti naman ha, na meron nang, mer, meron nang gagawin uh, uh, house investigation dyan sa Dolomite Beach na yan. Sa korupsyon at wasteful, wasteful funds. At uh, syempre, isa pa worse na ginawa yan, ay tinakpan nila yung tatlong, pa, kasi syempre pangit naman yung beach na may mga na may mga imburnal Naglalabas ng, ng mga dumi doon, mga burak doon. So tinakpan nila tatlong imburnal. Kaya ngayon, mali, uh, konting ulan lang, baha na kaagad. Sa Mabini, sa Ermita, baha na. Sa Manila, baha na. Konting ulan lang. Eh dati nag-aral ako sa U S T, hindi naman ganyan ma, uh, malakas ang tal- kung ilang araw tuloy-tuloy yung ulan, babaha. Pero ngayon, isang isang one day of rainfall lang, baha na pati U S T, pati Espanya. So, yan ang, uh, kaya dapat imbestigahan talaga yan. Ha? Siyempre, siyempre, yung mga, yung mga chuchuan ni Duterte, oh, yun, kaagad. Ha? Kaagad, uh, nagkuwan sila dito sa page na ito, sa Pinoy Rap Radio. Ha? Uh, kuwan sila kaagad, nag, nag uh, invade sila dito kaagad at sinasabi na malayo daw ito sa Cebu, na matagal na daw itong mining project, uh, ninety-three kilometers daw south of Metro Cebu. Hindi daw ito ang ang pagkalbo daw at panira ng mga ng kalikasan dito sa kabundukan na ito ay hindi daw ang sanhi ng uh, ng uh, ng uh, uh, flash flood or killer flood sa Cebu, uh, three, three hours away from Cebu. Pero hindi naman tayo hindi naman tayo uh, hindi naman tayo storm expert or environmental expert. Pero ang alam ko lang, uh, ang mga ang mga bundok ay natural barrier yan sa ulan, sa mga sa, sa mga sa mga intense uh, wind, at uh, ina-absorb rin yan yung tubig, yung rainfall. So sabihin natin malayo, pero uh, yung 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 uh, strong winds, ah, kung diyan dumaan, sana na nakuan pa niya ng konti, uh, na-slow down pa niya yung uh, yung uh, uh, outpouring of uh, of uh, rain. Ah, kung uh, kung may may mga bundok pa diyan, kung intakto pa yung mga bundok diyan. Ah, kasi alam naman natin, God intended everything for a purpose. So kahit malayo, I believe na meron pa yan, meron pa yan uh, meron pa yan uh, uh, may pakinabang pa yung mga kwan na yan or may purpose yan to stop strong winds, to stop strong rains, yung mga bundok na kinalbo nila, na sinira nila. Tingnan nyo to, para para mabuo yung Dolomite Beach nila. O yan o.
Paano pa makapigil yan ng mga uh, ng mga rainwater, ah? At saka ng mga strong winds, ah? So dapat uh, ya, ito ito ang um, uh, uh, ito ang uh, dapat imbestigahan rin ng uh, Kongreso when they start investigation dito sa katiwalian, ha? Dito sa uh, useless and wasteful uh, waste of public funds na paggawa dito sa Dolomite Beach. Ha? Uh, this is uh, one of the issues to be to be discussed. Ha? Dapat mag-invite sila ng mga ng mga eksperto to say na yung whether yung deforestation dyan sa area ng uh, tinatawag na Alcoy, Cebu is contributing to the flood. Ha? Dapat imbestigahan ito. So yan, dahil dyan, trigger na trigger talaga, ha? Ang mga D D S. Kasi syempre, babalik na naman ito kay Duterte. <laughs> Ah, ah, halos lahat na lang ng uh, ng uh, uh, kababalaghan ng nangyari dito sa bansa natin, traceable kay Duterte, including itong paggawa ng uh, ng Dolomite Beach na ito. So, alamin natin kung anong latest dito, kung paano ba yung uh, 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 paano yung uh, uh, incoming investigation ng uh, ukol dito sa sa Dolomite Beach na ito. Itong news, it, itong news uh, was done bago pa yung uh, nag-killer uh, flood dyan sa Cebu.
House, its Public Accounts Panel kicks off this.
Kaya hindi pa na-discuss yung epekto ng uh, ng pagmimina dyan ng Dolomite Beach sa Cebu Floods. So ito issue related related uh, last month pa ito, uh, pinakalat na ng uh, nila ni Congressman Terry Ridon na kaibigan rin natin. O, at pero sana dapat isama na ito sa investigasyon.
Also from the lower house, its Public Accounts Panel kicks off this month its probe of a controversial artificial beach project in Manila Bay. Panel Chairman and Congressman Terry Ridon says the House inquiry will assess if the Duterte administration project was even necessary in the first place. The investigation will also examine its supposed impact on flooding in nearby areas in the capital. Key persons invited to that hearing include officials from the Energy, Economic, Planning, and Public Works Department. The upcoming investigation already received the backing of some opposition House members.
It's about time na malantad talaga, no, na talagang useless naman itong uh, proyekto na ito. Sinimula nung nakaraang administrasyon, kalagitnaan pa ng pandemic, over six hundred million pesos ang uh, nagastos na rito. At hindi ito tunay na rehabilitasyon ng Manila Bay. So dapat lang na maimbestigahan, again, uh, makita kung um, uh, gaano kalaking pondo ba talaga ang nasayang at uh, kung uh, yung extent ng corruption na involved dito.
Yan, oh. Dito rin interview kay uh, kay uh, Congressman uh, Ridon. Uy, <laughs> bakit dali? Ba't hindi napunta sa interview? Okay, so later na. Later na we will uh, we will uh, we will uh, uh, kwan, we will uh, uh, discuss that yung in fine detail, ah. O yan, no, yung mga picture ng kwan ng mga ginagawang pagmimina at saka mga developments dyan sa Cebu. Ah, yan, no? From this to this. <laughs> Useless. Useless na Dolomite Beach. Ah? So we will, uh, dahil dito, ka, uh, last week pa, uh, kwan na nila. Ah, inupakan na yan nila left and right itong si si Terry Ridon. So we uh, sixteen ata, November sixteen ang uh, investigation dyan. So we will be keeping watch on this. At again, yun, kwan na naman. Hindi, yung si Popoy, si Tino, si Tino yun kanina nag-comment, si Congressman Tino. Uh, pero ang chairman ng ng Committee on uh, Public Order and Accountability ay itong si Terry Ridon. Uh, siya ang nag-initiate, nag-react lang si Congressman Tino. Si Ridon ang gagawa. Opposite yan. Si Ridon, may B M W yan. <laughs> Kasi asawa niyan, kwan, doktora eh. Maganda pa. Si Tino naman, <laughs> siguro nagta-tricycle lang yan. <laughs> Opposite yan. Okay. Sige. Hanggang dito lang muna tayo. Uh, paunang vlog lang natin dito sa sa isa pang Duterte Moneyed Legacy. Duterte Legacy ng panloloko sa atin. Panloloko, tingnan nyo. From this to this. <laughs> Malaking panloloko. Kaya kayo dyan, taga, taga Cebu, magising na kayo sa katotohanan. Uh, proud na proud kayo sabihin, Duterte country kayo. Tingnan nyo, parang Mother Nature itself is saying na malaking pagkakamali nyo sa pagsuporta kay, uh, kay Duterte kasi Uh, clearly talaga from the twenty-six billion ghost projects, mostly ghost projects dyan sa Cebu, uh, pati dito sa pagsira ng kalikasan sa Cebu at uh, pagsira sa kabundukan sa Cebu, yung traces of uh, the bad, corrupt, wasteful, anti-environment legacy of the Duterte administration uh, lives on and now becoming very obvious. Ngayon, we, we are, ah, yun, sabi ni Ikaw Pipa, build, build, build. Build, build, build sa bulsa. Ha? Ang ngayon, nakikita na natin the consequences of their actions. Ha? So, especially, including sa mga lugar na sinabi nila, proud pa sila ngayon noon sabihin, Duterte country. So, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.